Sino yung bumawas sa Department of Education budget sa DepEd? Kasi pag alis dito sa House noon, kompleto pa yon, mataas pa yon. Kami yung nagbawas ng DPWH budget, sino ang nagdagdag ngayon yan? Alam ko hindi nadagdag yan dito dahil pagdating dun sa Senado, bawas.
Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome po dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And nandito na naman po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Ito, mga kababayan, pag-uusapan natin ha. Congress, naghugas na nga ba ng kamay sa issue na 2025 budget? Oh, yan yung pag-usapan natin ngayon, mga kababayan. Stay tuned kayo hanggang sa huli kasi ito, pakinggan natin dito. Nag-press conference kanina yung House of Representatives at nako, mukhang may sinabi sila dito, mga kababayan. Okay, kasi nga nagmumukhang sila na ngayon ang pinakamalinis nga. Ito, mga kababayan. So bago natin umpisahan ito, bago natin ipakinggan yung press conference kanina, okay? Presenta muna natin kung ano yung mga ano tawag nito, sequence ng mga pangyayari. Okay, balikan muna natin. Last year, 2024, VP Sara binulgar yung kung sinong dalawang taong may kontrol ng budget. Diba? Sinabi na niya yan. Anong ginawa nila kay VP Sara? O, inaway nila at in-impeach nila. Last year, nung January 2025, binulgar din ni PRRD yung mga blankong ay kasama si Congressman Ungab yung mga nadiscover nilang blankong item sa Bicameral Committee Meeting Report, mga kababayan. Anong ginawa nila? Inaway nila sa PRRD, pinakulong nila sa PRRD, at tinawag pa si PRRD na sinungaling. Oh, walang nakinig, walang naniniwala. Oh. Ito ngayon. Okay? Ano pa? No. Noong February 5, inimpeach nila si VP Sara. Tapos, binanatan ngayon ang Senate of the Philippines sa pangunguna ni Chiz Escudero, mga kababayan, kasi gusto na nila kaagad na umpisahan yung impeachment trial kahit walang sesyon yung Senado, mga kababayan. Kasi nga, campaign period. Gusto nila kaagad. Agad-agad na umpisahan yung impeachment para ma-impeach na kaagad si VP Sara. Pero, nagmatigas si Chiz Escudero, mga kababayan. Oh, hindi siya nakinig sa kung anumang demand ng mga House of Representatives or ng mga taga-House of Representatives. Pero mga kababayan, kung napapansin ninyo, Pagkatapos ng eleksyon, nag-umpisa na yung bulgaran dito sa pagpa-impeach kay VP Sara. May nagsalita na si Toby Tiangco, mga kababayan, na kung saan nagkapirmahan dyan sa impeachment kasi mayroong bigayan ng pera. Hindi lang yan. Mayroong mga proyektong nakahold na mga in-insert ng mga kongresista na kung saan kung pipirma sila sa impeachment, mare-require nila ang executive na i-release yung pera para sa mga proyekto in-insert nila. Oo, klarong-klaro. Diyan, umpisa ng may mga nakinig doon sa mga sinasabi ni VP Sara, ni PRRD, Congressman Ungab, at dito na nga kay Toby Tiangco. At ito mga kababayan, pagkatapos ng eleksyon, nag-umpisa yung impeachment trial, pero mukhang hindi nagustuhan ng House of Representatives yung pinatutunguhan ng anong tawag nito, yung impeachment. Kasi nga, na-remand yung impeachment sa House of Representatives under the leadership of Chiz Escudero, mga kababayan. Anong kasunod na nangyari? Oh. Bago magsona kasi, pagkatapos ng SONA, magkakaroon ng election sa pagiging Senate President. So bago nagsona, mga kababayan, siniraan nila si Chiz Escudero sa pagpalabas ng kunwari may nadiskubring dokumento na galing sa BICAM na kung saan mayroong nakasaad na si Chiz Escudero ay nag-insert ng 142 billion para sa mga flood control projects. Hindi ko pinoprotektahan dito si Chiz Escudero, mga kababayan. Posibleng totoo yan, posibleng hindi. Pero ang inamin ni Chiz Escudero, mga kababayan, meron siyang in-insert pero hindi yan yung amount. Ang sinasabi ko dito, mga kababayan, naglabas ang House of Representatives ng kopya ng BICAM nung binulgar ni VP, ni PRRD at ni Congressman Ungab. Sa tingin niyo ba walang kopya itong mga mainstream media dyan sa kopya ng Bicameral Committee meeting report? And yet, ngayon lang, kunwari ngayon lang nila nakita yung dokumento. Ano sa tingin dyan? Tanong natin, wala kayang taong nagbigay ng dokumento na yan sa mainstream media para yan yung focus ng balita nila?
Anong sa tingin ninyo? Ah, di ba? Di ba? Magkaiba kasi kung talagang na-discover nila yan, January 2025 pa yung BICAM. Ay, nung nilabas yung kopya ng BICAM report. Kasi nga, yun na nga, nakita nila ni PRRD at ni Congressman Ungab na may mga blanco. Bakit walang na-discovering sinabi na in-insert ito ni Chiz Escudero itong 142 billion? Bakit si Chiz lang? Di ba? Si Chiz lang ba ang kasali dyan sa BICAM? Di ba? Di ba? Merong tao, merong ibang tao. Meron pa ngang small committee, mga kababayan. Ah, yan yung issue dito. Bakit ko ito pinapakita? Kasi nahahalata ng mga kababayan na itong Congress naghahanap ito ng fall guy. Kasi ito na nga, no, pagdating ng SONA, binanatan ito ni PBBM. Na kung saan, kunwari, hahabulin niya or papanagutin niya itong mga kongresistang kumita dyan sa flood control projects. Pero of course, alam naman natin na mukhang malabo yan. Oh, eto na nga, kahapon naglabas ng website. Oh, of course, in the first place, hindi mo na kailangan ng website para magsumbong yung mga tao. Sa tingin nyo ba, magsusumbong yung mga tao? Kung magsusumbong man, most likely, sasabihin lang, oh, ito, may ganito, ganito. Pero yung details, mga kababayan, paano malalaman ng ordinaryong Pilipino na yung ginagawa dyan ay tama or mali, di ba? Oh, kasi in the first place, engineer lang pwede magsabi niyan. Kung may engineer man na nakakita niyan, sa tingin niyo ba i-allow nila yung engineer na hindi kasali sa trabaho dyan na mag-inspection para makapag-report siya doon sa website ng presidente? Oh, halatang lokohan yan, mga kababayan. Kung talagang gusto ni PBBM na imbestigahan yan, di sana, hindi na necessary yung website. Imbestiga ka agad, di ba? Kasi nakikita natin dito, mga kababayan, na walang mananagot dito. Naghahanap lang ito ng fall guy. And unfortunately, delikado dito si Chiz Escudero, mga kababayan. Siya yung nakikita nating fall guy dito. At ito na nga, nagpapatuloy ngayon yung paninira sa kanya doon sa sinasabing insertions ng budget. Ano pa? Kahapon, naglabas din si PBBM ng listahan ng mga kumita na mga contractors, 15. Sinasabi nila ngayon, isa doon ay kaibigan ni Chiz ang may-ari. 'Di ba?
So saan nakatutok ngayon yung mainstream media? Doon sa kumpanya ng kaibigan ni Chiz na isang kontraktor. Pero hindi nila pinupuna na may dalawang kumpanya doon under sa pamilya ni Zaldy Co. Oh, nakikita niyo na ngayon, mga kababayan, kung anong mga nangyayari. Again, ulitin ko, hindi ko kinakampihan dito si Chiz Escudero, mga kababayan. Pinapakita ko lang na magiging fall guy dito si Chiz Escudero. Kung itong mga alegasyon sa kanya ay totoo, delikado ito. Delikado si Chiz Escudero dito, mga kababayan. Pero mukhang magiging interesting ito kasi nga kung ilalaglag nila dito si Chiz, sa tingin ko may alam din itong si Chiz or may nalalaman din itong at may hinahawakan din itong impormasyon laban sa mga tao dyan sa House of Representatives. Kasi mga abogado yan si Chiz. Sa tingin nyo ba hindi mag-iisip yan? Di ba? Eto ngayon. Oh. Pakinggan natin dito ngayon kung anong sinasabi dito ni Congressman Puno, mga kababayan, na House Deputy Speaker. Okay, of course, di natin ito tatapusin lahat. Ha. Ito, maiksi lang ito. Pakinggan natin. So, by the way, bago natin i-play, paki-like po and share ng videos natin. Then, paki-subscribe din po sa ating channel. Okay? By the way, oh, yun na nga, pagkatapos ng SONA, na-archive yung impeachment ni VP Sara. At of course, hindi yan nagustuhan ng House of Representatives. Kaya ito, nagpapatuloy yung paninira nila dito kay Chiz Escudero. Ito, pakinggan natin, mga kababayan.
Sir, last na po. Ito ibang topic na naman po ulit. I know that you weren't part of the 19th Congress, but kina-question po kasi ni Senator Lacson kung bakit pinayagan po ng Senate and ng House yung realignment ng 74 billion pesos na PhilHealth subsidy in the 2025 GAA. Ang sabi po ni Senator, that is illegal kasi yung GAA in effect amended a special law which was the sin tax law. As Deputy Speaker po, ano po kaya yung gagawin ng House leadership ngayon para mabantayan yung mga ganitong realignments po?
Okay, I agree 100% with Senator Lacson sa sinabi niya. Talagang mali yung nangyaring yun. Ang akin lang talaga, siguro dahil dito, nandiyan na tayo sa budget season din, kahit na 2025 budget yan, kami sa partido namin, nagkasundo kami na hindi namin uumpisahan ang pagsuri ng 26 budget hanggat hindi namin naliliwanagan, hindi kami naliliwanagan sa lahat ng misteryong nangyari sa 2025 budget. Ito ang hindi naaalala ng tao. Ang House gumawa ng panukalang budget. Okay? Nag-approve ang House of Representatives ng budget. Ngayon, sa budget na yon, kung titignan ninyo, nandyan lang naman, public document, pwede niyong kunin sa secretariat.
Hindi nawala yung PhilHealth budget. Intact sa version ng House. Hindi nabawasan yung Department of Education budget. Intact. In fact, mataas. Ang nabawasan dito sa House, yung Public Works budget. Okay? Tignan niyo yan. Yan ang pinadala sa Senado. Ngayon, ang finally lumabas, na GAA, natanggal yung PhilHealth Trust Fund, nabawasan yung Department of Education, nadagdagan ang Public Works budget. Ngayon, gusto namin malaman, sinong nagpalit nun? Paano nangyari yon? Sino talaga ang nagtanggal? Paano natanggal yung PhilHealth budget? Kasi alam ko hindi dito sa House of Representatives yon. Dahil ang pinadala namin sa kanila, buo pa yon. Sino yung bumawas sa Department of Education budget sa DepEd? Kasi pag alis dito sa House nun, kompleto pa yon, mataas pa yon. Kami yung nagbawas ng DPWH budget, sino ang nagdagdag ngayon yan? Alam ko hindi nadagdag yan dito dahil pagdating dun sa Senado, bawas yun. Okay? Bukod doon, aalamin na rin natin siguro. Ito na rin na kaya gusto namin tumulong din sa ating Pangulo na talagang sinisiyasat niya ng mabuti ito. At gusto
Yeah, pause muna natin, mga kababayan, di ba? Ang ganda ng statement niya, di ba? Ang linis-linis ng House of Representatives, mga kababayan, akalain niyo. Yung PhilHealth daw, intact pa. Di ba? Yung budget ng education, intact pa. Yung binawasan nila, yung DPWH, kunwari, alam nilang, or kunwari, pinipigilan nilang mangyari yung corruption dyan sa DPWH. Pero, ewan ko lang, mga kababayan, kung narinig niya ba si Sara last year, mga kababayan, na sinabi na lahat ng ahensya ng gobyerno ini-inserta ng budget tapos kinukuha ng mga congressman pagka-release ng budget. Di ba? Tayo, natatandaan natin yan sa DepEd nga. Paano na kaya pag DPWH? Di ba? Mukhang naglulukuhan tayo dito, mga kababayan. Ito pa. Ano kaya sa tingin niyo yung rason bakit ito ginawang House Deputy Speaker? Ano kaya sa tingin niyo, mga kababayan? Kasi ako, hindi ako naniniwala na oh, ito, gawin itong House Deputy Speaker kasi dahil sa experience niya. Oh. Paniniwala ko, mga kababayan, naging House Deputy Speaker ito kasi, of course, may malakas ito kay Martin Romualdez. At since malakas ito kay Martin Romualdez, nagpapalakas ito kay Martin Romualdez bago pa maging House Deputy Speaker. And most likely, kaya nga Ito yung mga linyahan niya dito, mga kababayan, na kung saan, ito, di ba? Oh. Lumalabas na ngayon na sila nga na yung pinakamalinis dito. Sino naging fall guy? Ang Senate, mga kababayan. Pero of course, hindi tayo naniniwala dyan kasi nga ang dami nang nagbulgar. Binulgar na nga ni Toby Tiangco yung dating kapartido or yung kakampi ni Martin Romualdez dati, mga kababayan. Si Toby Tiangco, ha? Oh. Of course, si Congressman Ungab, binulgar na din yan. Pero most likely, walang mananiniwala doon kasi nga, baka isipin ng taong bayan, naninira lang si Congressman Ungab kasi kalaban, hindi kapartido. Ito ngayon si Toby Tiangco, ito, dating kapartido. Di ba? O, binulgar na lahat. Na talaga, ito may ganito. And yet, yung sinasabi, pinapalabas ngayon, na kung saan, oh, sila nang pinakamalinis. Ito na nga nakikita natin, mga kababayan. Itong pagpapanagot kay PBBM, ng mga kongresista ni PBBM, sa SONA lang talaga ito, mga kababayan. Wala talaga itong patutunguhan. Ano, ito patuloy natin.
Gusto rin natin lahat malaman ito. Sino ba ang nakinabang dito sa pagpalit lahat nito? Sino ang nakinabang sa pagdagdag ng DPWH budget? Ang pagdagdag ng DPWH budget ay nanggaling sa pagbawas ng DepEd at yung pagtanggal ng trust fund. Okay? Napunta sa DPWH budget, sa madaling sabi, may nakinabang doon. Totoo ba yung sinasabi ni Senator Sotto na napunta lahat yan sa Senado at sa liderato ng Senado? Gusto rin namin malaman. Kasi ang House ang sinisisi. Hindi ko malaman bakit. Alam mo, 20th Congress ako, wala ako sa 19th. So, nung tinitignan ko itong kontrobersyang ito, outsider ako. Hindi ko makita eh. Dahil andyan ang House version, pumunta sa Senado. Nagkalintik-lintikan doon, pagbalik dito, bakit yung House yung sinisisi? Okay?
Mga kababayan, ang linis-linis na. Ngayon, iyon na nga sabi ko. Nagiging fall guy yung Senate, mga kababayan. Yun nga, number one, fall guy dito si Chiz Escudero. Ngayon, nagtutulak ka na ngayon kung sino yung may kasalanan dyan sa 2025 budget. Kalain niyo yan? Malapit na matapos ha. More than half na po tayo sa 2025 until now. Wala pang nananagot dyan. Oh, matagal na nga na sila, sina Vic Rodriguez nag-file. Matagal na nag-file ng kaso dyan sa Supreme Court. Until now, wala pang nangyayari. Ngayon, nagtutulak ka na. Ngayon, ang Congress na ang pinakamalinis. Di ba? Akalain niyo yan, mga kababayan? Ito ngayon. Kasi nga, naging minority floor leader si Tito Sotto. At the same time, hindi nanalo yung motion niya doon sa impeachment trial. Mukhang Nagpapagamit ito ng mga, hindi natin alam, mga kongresista or kung sino mang kakilala niya dyan sa kapartido ni Martin Romualdez at ni Zaldy Co na kung saan oh, gusto nilang sirain dito si Chiz Escudero, mga kababayan, at buong Senado. Well, hindi ko, again, sabi ko nga, hindi ko pinoprotektahan dito si Chiz Escudero. Pero kung ganito yung mangyayari, mga kababayan, somehow exciting na rin kasi alam natin nga na itong si Chiz Escudero, meron din itong hinahawakan na posibleng ebidensya na kung saan pwede niyang ilabas pangontra dito sa ginagawa ng House of Representatives sa kanya. Okay? Again, oh, bago natin tapusin, mga kababayan, oh, pinapalabas dito na kunwari, yung PhilHealth, yung education, buo pa nung nasa Congress, sila, kinaltasan pa nga raw nila yung DPWH para kunwari, umiiwas sila sa magiging mga kickback-kickback na yan. Ngayon, pinapalabas din na kung saan yung Senate ang may gawa ng pag-insert yan sa budget. Ah, di ba? Naku, ganitong klase ang administrasyon ni PBBM, mga kababayan. O, comment nyo dyan kung anong masasabi nyo dito sa mga nangyayari at sinasabi dito ni Congressman Puno, mga kababayan, na sila lang yung malinis dito. Okay? So dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.